Gutom na naman ba kayo mga kayo-pips at ang cravings mo ay mga ganitong foods na akala mo ay mamahalin pero swak na swak lang pala sa iyong budget? O ano, tara mga kayo-pips, ituturo ko sa inyo kung saan pwedeng food tripin yan. Yo, what's up mga kayo-pips? Nandito nga tayo sa Elliot Bar and Restaurant na matatagpuan lang sa number five Malapitan Road sa Ranay, Bagumbong, Caloocan City. Meron nga pala sila dito mga kayo-pips na ito yung crispy pata, uh, bulalo, meron din silang grilled pusit, grilled tuna belly, meron din silang pork shanghai, at meron din sila ditong kare-kare. May kasama na rin pala yung kare-kare nila na bagoong, special bagoong. At itong uh, kanilang uh, ginataang shrimp ito. At meron din pala sila ditong refreshing uh, watermelon shake. At eto nga pala mga kayo-pips ang price list ng kanilang foods at dessert. O ano pang hinihintay nyo mga kayo-pips? Tara, food trip na tayo! At eto na nga mga kayo-pips, titikman nga natin ang kanilang crispy pata. So, kain na natin ito. Ay, lutong. Ayan o. Tayo naman o. Kuha lang tayo ng konti. Ayan. Tapos, sausaw natin sa kanilang sauce. Tikman natin. Uh. Ang lutong. Nakakaiba dito sa pata nila. Crispy na siya, juicy pa. Makikita nyo naman dito sa laman niya sa loob. Solid, ang sarap. Mm. Lagyan natin to ng rice. Hmm? Panalo, sarap. Para kang kumain ng chicharon. At ngayon, tikman din natin tong kanilang pusit. Itong grilled pusit nila. Mm. Solid to mga kaipip. Yan o. Wow. Itong grilled pusit nila, kakaiba to. Kasi di ba karamihan sa mga pusit, lalo na pag grilled tumitigas. Eto hindi. Ang lambot pa rin. Para siyang nilaga. So sobrang lambot niya. Hindi ka mahihirapang nguyain. Ang solid. Masarap na malasa. Lasang-lasa mo yung pagka-roast niya dahil sa pagka-grill niya. Panalo. Tikman din natin tong kanilang kalabasang shrimp ito, yung ginataan. Yung gulay. Tapos yung sabaw. Medyo kamayin na natin mga kayo-pips para ano, balatan natin. Hirap balatan.
Ah. Hmm. Panalo. Lasang-lasa yung gata. Tamang-tama yung alat. Bagay na bagay siya sa sa rice. Ito, tikman natin siya with rice. Mm. Panalo, sarap. At pag nadayo nga kayo dito mga kayo Pips sa Caloocan, puntahan nyo na tong Elliot Bar and Restaurant. Hindi nyo pagsisisihan yung foods nila dito. Kung meron man reunion o kahit anong man na uh, celebration sa family nyo, subukan nyo dito. Hindi mahal ang foods nito. Mukha lang mahal dahil napakaganda ng kanilang place. Solid.